twenty seconds on the clock, please.
Oh my God!
Kaya mo to. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kasarap magluto ang tatay mo? Go.
Ten.
Karaniwang beneficiary ng fundraising events.
Children?
Una mong naiisip kapag sinabing samgyeopsal.
Karne!
Hayop na naninipsip ng dugo.
Lamok? Ah!
Bukod sa inihaw, iba pang luto sa bangus.
Prito!
Let's go, yes. Tingnan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Scale of one to ten. Gaano kasarap magluto ang tatay mo? Dami mo, ten. Nandyan ba ang ten? Yes. <laughs> Yes.
Sayang.
Karaniwang beneficiary ng fundraising event, sabi mo mga bata. Survey? Wow! Una mong naisip pag sinabing samgyeopsal, karne. Survey? Meron. Hayop na naninipsip ng dugo. Ang sabi mo'y, lamok. Survey? Wow! Bukod sa inihaw, iba pang luto sa bangus, pritong bangus. Survey says, wow! Wow! one hundred forty-six, fifty-four to go. Wow, hanep. Let's welcome back Vince. Kayang-kaya mo to dahil uh, good news, nakakuha ng one hundred forty-six points si uh, Yes.
Wow!
So, ibig sabihin, ano ka na lang? fifty-four. Kaya na. Let's go.
Tara, game.
At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Yesh. Give me twenty-five seconds on the clock. Let's go. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kasarap magluto ang tatay mo? Go.
Ten. Nine.
Karaniwang beneficiary ng fundraising events.
Potion Project.
Una mong naiisip kapag sinabing samgyeopsal.
Beef.
Sige pa.
Samgyeopsal.
Una mong naisip pag sinabing samgyeopsal.
Pagkain.
Hayop na naninipsip ng dugo.
Uh, seal. Ay,
Let's go, Vince. Okay. So, dito muna tayo. Bukod sa inihaw, kasi hindi natin nakuha to eh. Bukod sa inihaw, iba pang luto ng bangus. Ano sana gusto mo sagutin dito?
paksiw.
Paksiw, pwede yan. Ang top answer dito ay sinigang. Sinigang ang top answer. Hayop na naninipsip ng dugo, sabi mo ay seal. Ang sabi ng survey ay, baka naman naninipsip siya, hindi lang din natin alam, di ba? Pero ang top answer ay lamok. Una mong naisip pag sinabing samgyeopsal, syempre, pagkain, di ba? Sabi ng survey dyan ay, wow! Ha? Ha? Di ba? Ang top answer dito ay Korea.
Korea.
Karaniwang beneficiary ng fundraising event, sabi mo, Pawssion Project. So, ibig sabihin mga pang-aso. Di ba? Tungkol sa aso, anything that is uh, related to dogs or pets. Nandyan ba ang Pawssion Project?
Wala. Ang top answer ay children. Nasagot din ni Yes.
Children.
And finally, on a scale of one to ten, gaano kasarap magluto ang tatay mo? Ang sabi mo, nine. thirty points ang kailangan natin. Ang sabi ng survey ay, so, sayang, hindi bale, nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand, pare. Ang top answer ay ten. Nakuha rin ni Yes. Guys, congratulations. Nanalo pa rin naman kayo. Diba? Oh. <laughs> Nako, Lunes pa lang, Lunes pa lang ang dami. We still have the rest of the week para i-enjoy natin ang linggong ito. At mag-uumpisa tayo pagkatapos ito, siyempre twenty-four oras, at mapapanood na siyempre natin ang
My Ilonggo Girl!
Yeah! Good luck sa inyo. I'm sure it's gonna, it's gonna be great.
Thank you po.
All right, good luck din, guys.
Thank you, Kuya Dong.
Um, babalik. Mm-hmm. Bawi, bawi. <laughs> Kaya maraming salamat, Pilipinas.
Bawi.
Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!